Suportado ni Senador Robin Padilla ang pagbuwag sa party-list sakaling amiyendahan ang political provision ng Saligang Batas sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Bukod dito, nais rin ni Padilla na palakasin ang party system sa bansa para tigilan na ang kalakarang pagboto sa kandidatong sikat o mayaman. Paliwanag ng chairman ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na kung sakaling mapunta man sa CONCON, unang dapat na gibain ang pagbuwag sa party-list. Aniya, hindi na makita ng senador ang nire-represent at adhikain ng party-list mula sa payagan ng Korte Suprema ang mga mayayaman na nawala na ito ng sustansya. Iginiit ng senador na dapat ang magre-represent ng party-list ay ang mga sektor na walang boses. Sa ngayon, aniya, nagiging katawa-tawa na lamang ang mga kinatawan ng party-list. Iginiit naman ni Padilla ang pagpapalakas ng party system para ang pagboto ng mga kandidato ay ibabase sa adbokasiya ng partido at hindi sa dahilan na sikat o mayaman ang isang kandidato. Iginiit ng mambabatas na kung nais talaga na mabago ang sistema ng politika sa bansa, dapat na palakasin ang party system. Sinabi ni Padilla dapat na matigil ang pagboto sa isang kandidato dahil may pera o sikat siya kung saan dapat na iboto dahil sa adhikain ng partido. Dagdag pa ng senador na hindi siya kontra sa pag-amyenda ng political provision ng Saligang Batas sa pamamagitan ng Constitutional Convention, bagamat naninindigan ng mambabatas na kailangang unahin ang pag-amyenda ng economic provision sa pamamagitan ng Constituent Assembly.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.